Adi ko alam bakit ba nagagaganto. Sadyang naman tayo, oh, kahit puso ko'y nagduduro o parang sumisiit ang dibdib ko sa tuwing nakikita mo upang katabi tayo. Oo, kahit di alam, nagsajojo o parang sumisiit ang dibdib ko sa tuwing nakikita mo upang katabi tayo. Oo, kahit di alam mana. Ana.
Very good. Very good naman, nak ko ay.